Mga idol, may nakita tayong labuyo. Grabe. <laughs> Pwede na yata tayo manilo ah. Dahil malapit lang naman din tong lugar na to sa mga dati kong silo. I'm going to show you na lang how to make trap, traditional snare trap ng mga sinaunang Pilipino. Alright mga idol. Dito sila sa part na to nanggaling mga idolo, yung mga labuyo na nakita natin. Dumiretso sila pababa. Ito, dito sila nanggaling, dito sila nagkaykay. So sa paggagawa ng trap mga idolo, napakahalaga yung spot. Kailangan nyo pwede talagang madaanan, hindi yung basta-basta ka na lang gawa ng trap. Kunyari, ito sa lugar na to, ito yung espasyo niya. So hanggang dito ka pwede maglagay ng bakod, tapos sa gitna yung kanyang pwedeng daanan. Ingat sa paggagawa nyo ng trap, baka mamaya nagtatrap lang kayo sa mga malapit sa bahay, may mga alagang manok, niyari tayo dyan. Hanap muna tayo ng paltak. Ito, kainaman to gawin paltak mga idolo. Putulin na lang natin. Napakaraming pwedeng gamitin mga idolo, pero ito yung isa sa pinaka madali at pinaka epektibo. Kaya tara, subukan na natin gawin. Kainaman to mga idolo, yung ganitong klaseng paltak, tuwid. Mainam kung kawayan, pero kung kahoy na ganito yung itsura, pwede na yan. So kailangan mahaba to mga idolo ah. Kasi pagka maigsi yung ginawa nyo ganito, pag binaon nyo yan, napakababaw. Maaaring tumalsik kapag ginamitan mo na ng paltak. Kailangan mahaba, at least hanggang dito yung baon niya, para alright. So mga idolo, sa paglalagay naman ng paltak, kailangan saktuhan lang yung line ng iyong baligwasan. Huwag yung naka-slide. Kasi pagka naka-slide na kagaya ng ganito, maaaring dumulas yung tali sa iyong paltak at iipit, hindi na siya iigkas. Kailangan mas maganda yung diretsuhan lang yung ganyan, yung halos pantay lang para napaka-smooth lang ng kanyang pag-igkas. To, kailangan natin ito. Ito yung pinaka-trigger natin, yung pagsasabitan ng ating apakan. Lalagay natin dito sa ating tali. Mga isang dangkal, kainaman na yan. Sa paglalagay, basic lang.
Yan. Pwede na yan. Tapos mag-loop ka pa ng isang beses. Tapos simulan na natin lagyan ng bakod. So ganito na yung magiging itsura niya. Ayan yung mga bakod niya. Kailangan B-type yan mga idolo. Saktuhan lang yung aapakan niya. Gitna lang. Hindi niya maaapakan yung kanyang paltak dahil naharang naman ng mga bakod na to. Gitna lang talaga siya. Tapos yung bakod napakahalaga. Yan, magkabilang side yung bakod. Para kung nasadya dito sa lugar, sa area, yung iyong tinatarget, wala siyang ibang dadaanan, dito lang yung space. Sigurado yun. Huli yun. So ilalagay na natin. O, ilalagay ko na mga idolo. Ganyan yung itsura niya mga idolo ha. Tapos lalagyan mo pa siya ng ibang apakan pa dito. Gawin natin tatlo. May mga nakikita akong trap, isa lang yung apakan. Swertihan lang talaga makaapak doon. Pero pag tatlo yung apakan niya, sigurado yung quality yun. Kabit na lang natin yung ibang apakan. Ito mga idolo, isang tip pa. Huwag na huwag kayong haharap sa paggagawa ng silo dito. Kasi pagka hindi sinasadyang naglalagay kayo ng mga apakan na yan at umigkas at dito kayo nakaharap, sigurado sapul yan sa'yo. Sa kapak na kapak sa mukha mo yan. Naranasan ko yan mga idolo. Yan mga idolo, saktuhan lang yung aapakan niya. Dito lang talaga. Kailangan yung tali mo na yan, Nakapalibot yan sa mga pwedeng maapakan. Kailangan hindi yung sakto lang, mas maganda yung sobra ng kahit papano. Pero kung maliit na ibon, kailangan maliit lang yung bilog. Pero kung mga labuyo, okay lang yung ganyan. So susubukan na natin kung legit ba ang ginawa nating trap, kung epektibo. Kunyari, ito yung ating target. Dadaan na siya. Yeah. Oh. Dali mga idol. Huling-huli. Legit na legit. Yan, so pinakita ko na sa inyo kung paano gumawa ng trap na epektibo at tiyak na makakahuli. Babala. Ingat sa paninilo at maging responsible kayo. Kung magsisilo kayo, dapat lagi nyong pandawin. Huwag nyo nga hayaan mamatayan kayo ng mahuhuli kasi sayang naman. Ito ay survival skill traditional na natutunan natin galing sa ating mga pinuno, kaya kailangan wag maging pangit sa tingin ng ibang tao ang gawain natin na to. Manghuli lang tayo ng sama lang, sakto lang, seasonable, para alright. Peace! Init!